Ayun o, tingnan nyo, walang masyadong customer. Oh. Content natin para malay mo, pag na-post natin, maraming views, maraming bibili sa mga kababayan natin. Te, ano tinitinda mo, te?
Lugaw.
Magkano yung ganyan mo?
50 may laman.
Ano mga laman yan, te?
May isaw, puso, mayroon laman.
May puso, kidney, wala. Kilikili, wala.
Wala po. Wala po.
Kurtina, medyas, wala rin pajama, kumot, lampin.
Wala. Wala rin.
Bigyan mo ako ng isang order, te. Masarap yan, te, bagong luto yan.
Opo, mainit pa po.
May hatsong kayo, te, hatsong. O, lagyan natin ng hatsong.
So,
Ayan, hatsong, oh. Alang-alang para sa inyo, ate, para dumami yung customer niyo, kakamayin ko to kahit mainit.
okay lang po.
Okay, masyak, te, ha.
Okay lang.
Okay, maawa sa akin, ha.
Okay lang po.
O, kakamayin ko yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Okay lang po. Okay lang po.
Mm.
Kain, kain.
<laughs> Grabe ang init, ha?
Ay, mainit yan, sir. Kain lang po. Mainit yan.
Mainit. Yun. Ang lupit ng jacket ko, ang ganda, oh. Letter B pa. Yun, shout out, Boss Jason, sa malupit na jacket mo. Lupit, ganda. Bagay na bagay, letter B, Boundery, oh. Yun, salamat na nagbigay, Ate Jenny. Ngayon, meron ako nakita dito, ropa. Ito, oh. Mukhang hindi siya nabibilihan, ropa. Puntahan natin. Mukhang medyo ano yata yung customer niya, eh. Pa idlap-idlap lang, eh. Konti-konti. May nakita ko dito ano eh. Ito, lugawan to, lugawan. Lugawan sa idol, ropa to. Lugawan, oh. Ayun, oh, tingnan nyo, walang masyadong customer, oh. Ngayon, puntahan natin. Content natin para malay mo, pag na-post natin, maraming views, maraming bibili sa mga kababayan natin, mga nagtatrabaho ng maayos. Di ba? Subukan natin, tara. Te, ano tinitinda mo, te?
Lugaw.
Lugaw? Magkano yung ganyan mo?
50 may laman.
50 may laman?
25 ano po.
Ano mga laman yan, te?
May isaw, may ano, litid, mayroon mata, mayroon puso, mayroon laman.
Isaw, mata, may puso, kidney, wala.
Ah, siguro, saka na pag nilagyan namin ng kidney yan.
Kidney, kilikili, wala.
Wala po.
Wala. Paborito ko kasi yung ano, kidney. Kurtina.
Wala po.
Kurtina. Laman, wala.
Wala.
Medyas.
Wala.
Wala rin pajama.
Wala rin.
Wala. Kumot.
Wala rin.
Lampin.
Wala po.
Wala, wala lampin.
Wala yung lampin.
Wala, wala lampin.
Wala po.
Ah, magkano isang order niyan, te?
50, sir.
50 po.
50.
Kapag may laman.
Ah?
Kapag may laman siya.
Pag may laman, 50.
50.
So,
Kapag plain lang po is 25.
pag plain lang, 25.
Yes, sir.
Yun. O mga idol, ha. Suportahan natin yung mga kababayan natin nagtatrabaho, mga nagbi-business, pumaparehas. Yan, ha. Anong lugar to, ate?
Cariedo.
Cariedo, no? Anong oras kayo nagbubukas dito?
7 o'clock.
Ha?
7 o'clock.
7 o'clock?
Yes.
Tapos anong oras kayo nagsasara?
5:30.
O, 5:30. Ayun, may bumili na si ate. O, te, bili ka dito lagi, ha.
Lagi ako dito po.
O, kasama ka sa vlog ko, te. Kasama ka. O, sige, te, bigyan mo ako ng isang order, te. Bigyan mo ako ng isang order, te.
Nakusok na ako dito.
Masarap yan, te. Bagong luto yan.
Opo, mainit pa po.
Ha? Hindi, masarap yan, te.
Mainit pa yan. Kumukulo-kulo pa yan.
O, masarap yan. Yun. O, mga tropa, ha. Alam na. Bibili kayo kila ate, ha. Bibili kayo kila ate, ha. Yun.
Ito ba, te?
Opo, yan na po.
May, ano bang ano? May hot song kayo, te? Hot song? Hot song.
Meron po, hotdog.
O, lagyan natin ng hot song. Ayan, hot song, oh. Yun, okay na. Tapos ano, kalamansi.
Sili, kalamansi,
O, kalamansi, yan ha. Dalawa. Yan, kalamansi. Okay na, hot song saka kalamansi.
mantika, bawang.
Ay, te. Pasensya ka natin, may pamahiin kami, te. Bawal ko tong ano, kutsarain.
Ay, di wag na mo nang kutsarain yan.
O, bawal ko tong kutsarain, te.
Sir.
Wag nang kutsarain.
Ha?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Pamahiin namin, te. Bawal ko tong kutsarain, eh. Ano?
Okay lang po, okay lang.
Okay lang, okay lang.
Okay lang po.
Kasi traditional namin to, bawal to kutsarain.
Oh, sige, okay lang po, okay lang po.
O ngayon, alang-alang para sa inyo, ate, para dumami yung customer niyo, kakamayin ko to kahit mainit.
Okay lang po. Okay lang po.
Okay lang, te? Okay, masyak, te, ha?
Okay lang.
Okay, maawa sa akin, ha?
Okay lang po.
O, kakamayin ko yan, o, ayun, o. Ayun, o.
Okay lang po, okay lang.
Mm. <laughs>
Kain po, kain, kain. Ay, mainit yan, sir.
Grabe ang init.
Okay lang yan, sir.
Init, grabe.
Mainit yan.
Ha?
Kain lang po, mainit yan.
Mainit. Grabe.
Mainit yan, sir. Mainit ako kakamayin.
Grabe ang init. Grabe ang init, grabe.
Mainit yan, sir.
Mm.
Mainit yan, mainit.
Init.
Kakamay mo na.
O, tropa, bilhin sila ate, ha. Kinamay ko, alang-alang sa kanila para ma-appreciate yung ano, yung, di ba? Para bentahan sila, oh. Tropa, please, bilihan niyo sila ate. Mm. Mm. Mm.
Masarap pa, sir?
Masarap.
Kinakamay mo mainit?
Mm. Mm. Ang sarap, oh. Oh, tropa, bilihan niyo sila dito, ha. Sila ate, ha. Oh. Oh, picture. Tropa, kinakamay ko. Tignan mo.
Siyempre, Richard Campos idol to eh.
Oh. Oh, di ba?
Laki ng burao to eh.
Mm. Mm.
Mainit, sir. Hindi ka ba naiinitan yan, sir?
Mm.
Kaya nga, sir eh.
Mm. Ayun, oh.
Mainit po.
Mm. Okay na?
Boundary.
Kinakamay ko, di ba? Tropa, binilihan mo dito ano, ha?
<laughs> Kinamay ah.
Sila ate, ha? Oh.
Panis, mainit yan, sir.
Mm. Mm. Mm.
Kumukulo pa yan, sir, oh.
Mm. Mm.
Nag-uusok-usok pa.
Kaya nga, eh, ano, umuusok yan, ha?
Umuusok pa po yan, oh.
Umuusok ba?
Umuusok pa yan, oh.
Oo, umuusok yan, ha? Grabe ang init, eh.
Umuusok pa yan.
Idol, pa-picture idol.
Ano bang gamot sa ano, te? Nalapnos?
Ah.
Ah.
Siguro kamatis, ilagay mo dyan o kara Colgate.
Gamot na... Ano ba gamot sa nalapnos, Ropa? Alam mo ba? Mahapdi na yung kamay ko, eh. Oo.
Init yan, idol ah.
Ha?
Colgate, Colgate,
Init yan.
Ah, mainit.
Colgate, Colgate, Colgate.
Mm. Colgate?
Colgate pa gusto mo?
Ano lang sa amin, eh. Ano lang, eh.
Colgate?
Mm. Grabe. Mm. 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 Grabe, ang sarap. Wala, maubos ko to, eh. Mm. Ayun na, te.
Na, sir.
Bibili ko sila dito, tropa. Bibili kayo dito, ha. Ha? Oh, naka-vlog. Kasama kayo sa ano ko, ha. Ayan, sa video ko. Oh, ayan, te. Ayan na. Mm. Grabe. At tinitiis ko na. Hindi ako nagpapalata na mainit, tropa. Siyempre, malakas tayo, eh, di ba? Malakas tayo, eh. Di ba? Malakas tayo mga ning, eh. Ngayon, nasa to. Okay na.
Mm. O, ate, salamat ha. Di na ako magabayad, te. Ate, pag na-post ko to, trending kayo, ha?
Okay lang.
Ah, salamat ha. Ha?
Salamat, sir. Thank you po.
Salamat ha.
Thank you, sir.
Ah, nag-video ka din?
Picture muna.
Ha? Hindi, panoorin mo na lang sa video ko, te. Salamat ha. Ha?
Thank you, sir.
Ha?
Thank you, sir.
O, sige, salamat din sa ano, ha. Hindi na ako magabayad ha. Sige, o mga ropa, bilhan nyo na ha. Ang init, grabe. Ang init. Ah, ang init.